Ayan, ito naging problema. Butas, ayan. Okay lang sana kung nandito siya nakapatong, dito pa talaga sa daanan ng tubig. Ayan, yan pa. Ito, try natin isilant yan mga bro kung kakayanin. Yan, ito yung kinabit ko before, ito. Ito yung area na to. Yan. So yung nagkaroon na naman ng tulo, dito na naman siya lumipat sa kabila ang tulo. Ayan. Kita nyo yung parang binubulkanize na yung yero dito <laughs> mga bro. Ayan. <laughs> Kita nyo naman yan mga bro. Yung ginawang vulcanize yung yero dito. Although maganda rin naman na idea yan, pero hindi rin talaga tatagal. Yung mga ganitong silver mga bro, hindi po talaga totally nagtatagal yan. Yan, mas mainam kung talagang sira na ay talagang palitan na talaga totally. Ayan. Bulok na talaga siya mga bro. Ayan. Kita nyo naman oh. Pag inapakan mo, puro kalawang na yun sa ilalim. Ito, ang lambot. Ayan, bulok na. Daanan pati ng tubig. Ayan. Mm. Ayan. Pag mga ganitong senaryo mga bro, advice natin sa mga homeowners, huwag na po natin patagalin kasi kailangan na po natin palitan. Kasi pag ilagbigyan na lang natin ng remedyo, kagaya ng sisilant na lang natin, okay lang kung isisilant mo yung ganyan na matibay pa. Eh kung gaya ng ganito, kasi yung sealant po kasi mga bro, didikit po talaga dyan. Kaso okay lang sana kung medyo maganda pa yung maganda pa yung yero mo. Pero kagaya ng ganito, kasi yung sealant, pag nilagay natin dito, doon din siya nakapatong sa kalawang. Yan po yung tips natin mga bro sa mga homeowner, sa mga construction worker natin mga bro. Yan, gaya niyan. Sisilant natin to, eh kalawang ito. Pag nilihan natin to, pwede naman bago isilant, manipis na siya. Kakalawangan pa rin siya. Ayan o, lambot na mga bro. Ayan o. So, mm. Yan. Alright mga bro. Durog na talaga siya, kaya need na siyang palitan. Ayan. Yan yung mga pinaka major problem dito sa yero na to. Ayan. Yan, kalawang na yung ilalim mga bro. Ayan. So, laki. Baka pag malakas ang ulan, ilan drum kaya ang masasahod natin dyan. Ayan mga bro, sa mga homeowners natin, pag mga ganitong senaryo, huwag na po kayo manghinayang napalitan gawa nung maraming madadamage ang ilalim once na Pa-remedyo lang tayo, sealant, yan. Okay lang pag mga bago pa lang yung yero, may katibayan pa. Pero pag mga ganitong senaryo na medyo, ano, hindi lang medyo, talagang luma na siya, kalawang na siya, kailangan na po natin palitan. Alright, para wala na pong madadamage. Hindi na po madadamage ang ating kisame, wala tayong appliances na madadamage. Once na umulan, kagaya nitong panahon na ito, tag-ulan na po talaga, kaya kailangan natin palitan. Alright, let's go.